Eto, napondohan di umano nung kampanya. Ah, <laughs> eh, linis-linisan eh. O, pakinggan natin.
Kumalat sa social media ang larawan ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Ping Lacson kasama ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya na iniimbestigahan ng komite dahil sa anomalya sa flood control projects. Nilinaw naman ng senador na ang kumakalat na litrato ay kuha noong huling linggo ng Abril bago matapos
O, last week of April bago matapos ang kampanya. Ah.
ang kampanya para sa twenty twenty-five midterm elections.
Ayun, napondohan ka raw. Di umano ha, yan ang kumakalat eh. Napondohan ka raw eh. <laughs> Ha? Ha? Nako, linis-linisan ka ha. Kung hindi totoo yung kumakalat, huwag kang pa-interview ng pa-interview ng solo. Mag-privilege speech ka. Mag-explain ka doon sa Senado. Nang sa ganon, ma-question ka. Takot ka eh. Puro ka pa-interview sa media. Oh, paliwanag mo. Ha, doon ka sa barangay magpaliwanag.
Ayon kay Lacson, dinala ng isang campaign supporter mula Davao ang anak
Talagang nabanggit pa ang Davao eh. Hanep din to si Pinky, ho. Parang bading. Mm, kailangan laging may ano, laging may pitik.
ng mag-asawa sa kanyang opisina upang imbitahan siya sa isang rally, ngunit tinanggihan niya ito. Giit ng senador, ito na ang una at tanging pagkakataon na nakatagpo niya ang pamilya Discaya sa labas ng Blue Ribbon Committee
Ayun. Nagkaroon ng picture, di ba? Eh, ganyan din ang issue eh, di ba? Ah, sinabi-sabi nila, sinabi ni Lacson at saka si Tito Sotto na meron daw s-, pumasok na kontraktor sa Senado at pumunta sa opisina ng isang senador. Alam mo, sinabi ni, if I'm not mistaken, hindi lang eksaktong ganito, hindi pinangalanan. Paduda. Oo, merong is-, itong kontraktor na ito nagpunta sa Senado at nakipagkita at nagpunta doon sa opisina ng isang senador. Hindi pinangalanan. So, lumalabas talaga, ito yung ini-explain ni Chiz Escudero na niniligaw. Pinag-aaway ang mga senador. Imbis na napupunta ang pag-iimbestiga sa Kamara, since doon ang talagang problema kay Zaldy at saka kay Tambi, ando doon maraming involved sa, ah, flood control projects. Itong si, si Pinky, eh, parang natutuwa na ang tuon ng publiko ay nasa Senado. Puro Senado ng Senado ng Senado. Pagdating kay Tambi tsaka kay Sa-, kay Zaldy, hindi niya magalaw-galaw.
No, may lumabas na pumunta na naalala niyo yun, may lum-, may luma-, may pumunta sa Senado na contractor. Paduda. Bakit? Yan ang gusto nilang palabasin sa media. Ano? Masira di umano ang Senado para malihis tayo sa totoong usapin. Ito nangyari sa kanya. Dahil sa isang C C T V nakuha, yung pinuntahan naman pala noon, kasamahan nila. Sino? Pumunta sa opisina tong contractor na to, sa kasamahan nila, sa opisina ni Erwin Tulfo. Naalala nyo? O ngayon, ikaw naman ang nakuha na ng picture. Di ba? Ah. Ngayon, ang tanong, kanino galing yung picture? Bakit lumabas? Baka kay Discaya mismo. Di ba? O baka may mga galit na sa yung senador. Dahil kung paano nyo hinahandle ni Tito Sotto. Kasi ito eh, kayo po ang tanungin ko. Ako, yan po ang nakikita ko kay Tuta Sotto at di, tsaka kay dito kay Lacson. Parang dinadivert nila ang usapin ng flood control projects, ang gusto nilang masisi ng buong Pilipinas, ng taong bayan, eh ang mga senador. Huwag niyong sisihin si Tambi, huwag niyong sisihin si Zaldy, huwag niyong sisihin si Bongbong Marcos. Dito tayo mag-focus. Ito, imbestigahan natin. Senado. Ganyan po nangyayari.
Hearings. Dagdag pa niya, mali ang mga ibinibintang na kahulugan sa naturang larawan.
Di kung mali, ha? Pakita ka ebidensya. Mag-privilege speech ka. Ba't di nyo rin? Tanungin mo rin si Discaya. Di ba magkakaroon kayo ng hearing sa Senado? Itanong mo. Di ba? Huwag kang sa media ng sa media. Kasi ito style nito si Pinky. Media ng media, kaya naiinis sila. Ano eh. Ha? Tapos ang sisisihin niya sa media, mga senador. Kapwa senador. Hindi ko alam kung kabaklaan yan eh, kasi insecure sa mga kasamahan. Di ba parang ganun? Nakita na kayo mga kasamahan nyo insecure sa inyo? Ganyan. Ganyan, ganyan. O, next po. Ito pa, isa pang napondohan. Speaking of pondo, <laughs> grabe talaga. Ang daming napondohan. Anda, na, maraming napondohan si Tambi. No, according to Senator Bato. Ha? Pati si Trillanes napondohan ng flood control. Ito naman si Discaya, di umano. Sabi yan ha. Hindi ko alam ha kung totoo yun. Kaya nga tinatanong natin si Lacson, totoo bang napondohan ka ng Discaya nung, ka, nung eleksyon? Oh. Oh, speaking of another pondo, eto, ay patay. Hmm.
Si Karen Davila nagsabi. Alam nyo, na-discuss ko to sa vlog ko kahapon. Okay? Sabi ko, napaka-unusual na itong ginagawa ni Claire. Bakit pinagtatanggol niya si Tambi? Anong meron? Hindi lang ako nakapansin, pati ito si Karen Davila, pag-usapan natin. Sabi niya, why is Malacanang speaking on behalf of the former Speaker of the House? Di ba? Kasi pinagtanggol niya talaga eh. Halatang halata. So talagang mapapaisip ka. May natanggap kayang pondo to si ano? Si Claire? Ay, naiisip ko lang naman. Ano sa tingin ninyo? Nakinabang sa flood control projects? Ito si Claire. Nakinabang sa ghost project si Claire dahil napopondohan ni Tambi? Tanong ko lang, kayo-kayo na lang ang tanungin ko. Anong sa tingin ninyo? Kasi bakit niya ipagtatanggol? Oh. At hindi lang tayo nakakapansin ha. A B S to. Si Karen Davila, alam naman natin ang karakas ng A B S. Diba? Pero nako-question siya. He can be very well defend himself. The job of the Presidential Communication Office is to speak for the President. Dapat, kaya naman ni Tambi, ba't pinagtatanggol nitong si ano? Kaya Claire, kung talagang matapang ka, eh puro vlogger, binab- sagutin mo nga si Karen. Makipagsagutan ka kay Karen. Oh, babae din yan. Eh, ang kaya mo lang si Sara eh. Di ba? Oh, sagutin mo rin si Karen. Buti pa to si Karen Davila, no? Nanindigan. Yung mga dilaw, hindi madiin-diin si Tambi. Parang tanga, nagrally. No to corruption. Paano kang sisigaw ng no to corruption, hindi mo maidiin, hindi mo mabanggit si Tambi? Yung mga dilaw. Kaya padasal-dasal, napakanuknukan ng mga ipokrito ng mga yan. When the P C O defends or attacks someone, it gives the impression the president is behind it. Mismo. Pag may inatake si Claire, ang impression nun, inaatake ni Bongbong. Bilang tagapagsalita, bilang P C O, kung ano sabihin ni Claire, eh yun ang stand ng Malacanang. Yun ang gusto ni Bongbong. Kasi kung magsasalita siya, magsalita na lang siya doon sa vlog niya. Pero yung, sa interview, nakakapagtaka. Na talagang nakakapagtaka bakit na pinagtanggol si Tambi. Grabe, no? Ang nagagawa ng pera.
Uh, ako, opinion ko yun. I really don't think hindi nakikinabang si Claire kay Tambi. Kung hindi si Claire ang nakikinabang directly kay Tambi, posibleng si Marcos din. Sabi nga ni Claire, it gives the impression the president is behind it. Pagka dinefend niya or inattack niya ang isang tao, eh dinefend niya si Tambi. So, kung hindi si Claire, si Bongbong ang nakinabang sa flood control projects. Or maybe, pareha sila. Observe nyo. From today, i-observe ninyo ang galaw ni Bongbong Marcos. I-observe nyo rin to si Claire. Kung talagang ang pagtutuunan ng pansin ay patungkol lamang sa mga personalidad, D P W H, contractor, wala. Walang kwenta yung pag-iimbestiga ni Bongbong. Dapat mag-resign na siya dahil kitang-kita na meron silang mga pinagtatakpang tao.